Kami po ay nandito para kayo ay matulungan sa inyong agri-negosyo, hindi lamang sa machineries, sa lahat po ng aspeto ng inyong farming.
We would like to commend you in the government. We would like you to feel that we are partners here and that we are giving importance also to our farmers and to the community that you are strengthening. So good morning and congratulations.
Bendisini ini nga mga salakyan nga gamiton para sa pagpanguma. Ipadala mo ang imo Santos Angeles, bantayan ang tanan nga nagagamit sini nga salakyan. Himoa nga ini nga mga galamiton sa pagpanguma kag para man sa kauswagan sang amon nga mga katawhan.
It brings me great joy to welcome everyone to the grand opening of ADAMCO new branch here in Bacolod City.
So yung ADAMCO naman po ay isa doon na siya namang pangunahing tumutulong at sumusuporta sa mga magsasaka or sa lahat ng mga produktong pang-agrikultural or technology na pang-agrikultural.
Nirerekomenda ko sa lahat ng Farmers Association o kaya sa mga private na magkuha ng Yanmar o kaya product ng ADAMCO.
Yung PPEN po ay Plant Protection Enhancement and Nutrition. Yun po yung kailangan ng mga magsasakang Pilipino para mas gumanda lalo po yung mga ani natin.